Hello, kumusta po sa inyong lahat? Today is Sunday. Tayo po ay aalis. Hello, Daddy Tim. Say hi, hello to everybody.
Hello, everybody.
<laughs> And hello, Matthew. Our little man is right there. Ayan. Tahimik lang ang aming little man, no? So, nandito na tayo, no?
That's good.
Okay. Ayan. Oops. Forgot to put that. Okay.
Okay, come on.
Ay, Ginoo. Okay, come on, son. Come on, where's your sunglasses? Okay, come on down here. Come on. <laughs> Come on. Big boy, my big boy. My... So, ayan, natapos na ang misa. <laughs>
Good.
Ay. Ayan ang aking little man at si Daddy Tim. At kakain muna kami kasi of course lunchtime na, 12 o'clock. So, kailangan hindi mapasmo ang ating bituka. Kailangan <laughs> may pugong sa kabuhi. <laughs> Oh, big boy, my big boy. Let's go. Let's eat. Are you okay, Matthew?
Right now.
Today is a beautiful day and hot. How many degrees?
89 degrees.
89 degrees. But it's feel hot. So, dito na tayo. Okay, come on, baby love.
Powder thing exploded on me.
The powder? The powder?
Yeah. Whenever I was like holding it,
What powder?
It was the powder, the sand. Sand inside the frost thingy.
Oh, really?
Basically just, yeah, I accidentally popped open the lid.
They mess up your beauty?
No, it's got some stuff in the seat. Then it came back and went out later.
We're gonna vacuum that one, okay?
Okay.
I was going to use it for a gunpowder thing.
Oh, my glasses. My glasses down there or no?
Okay, here. That is on because is on video.
<laughs> Get some glasses. Hold up, Matthew. Okay, thank you. Okay, come on. In here.
So pagkatapos namin kumain, dumiretso na kami dito sa grocery store at parang mag-grocery ng konti. At pipick up din kami ng cupcake ni Mateo. Ayan na, nandoon na sa dulo kasi alam niya kung saan ang punta ko. Magpunta ako doon sa may mga isda, may mga karne kasi parang ano, lulutuin para sa hapunan. So, ayan, silang dalawang mag-ama, may dala silang basket. Konti lang naman ang pipick upin namin. Umano lang kami ng prutas dyan at cupcake niya at beef lang para lutuin sa hapunan. So ngayon, maghanap muna kami ng aming, hello Daddy, come here Daddy. Maghanap muna kami ng aming makain. Come here, Mateo.
Here we are.
Mateo, besides Mommy and Daddy.
To the car.
Yeah. <laughs> Ang tangkad naman kasi ni Daddy. Ayan, pupunta tayo sa car. Kasi maghanap tayo ng restaurant na ating makainan ng hapunan. Grabing inita. Sobra kainit sa car. Natustid ang aking batsi-batsi. <laughs> Hi, Mateo, are you okay there?
My back is turning to
Fried chicken. Fried back. So tayo na po'y maglakbay papunta doon sa restaurant. At nakalagay na sa aming GPS. Ayan. Ooh, yeehaw! Ang linis-linis ng kanilang ano oh, harapan.
Yeah. Here and turn left.
Yes. Sobrang init talaga. I don't know how many degrees today. How many degrees here? How many degrees?
You got it.
100 what?
<laughs> No, it's sitting in the sun.
Man, 112. Grabe. Kaya pala yung ano ko, yung puwit ko ay parang matusted. <laughs> Oh my goodness!
Going down, it was sitting in the sun.
Dito tayo kakain. Ayan.
In 1/4 mile, arrive at 112 Community Center Drive on the right.
Kakain tayo dyan ng crabs. No, probably not. But they have crabs, yes. Ayan o, nakita nyo yan. Oh, picture pa lang nila, crabs na.
Looks like it's a little more crowded than it usually is.
Because I'm hungry already. We are hungry. Come on.
No, I'm talking about the car down. They got it.
Yan, hanap tayo ng maparkingan. Kailangan talaga ang mga ano dito ay malaking parking nila kasi lahat dito mga tao naka ano, nakasasakyan. Dito, it's okay, I think down
Yeah, down here. Grandma park down here. Oh, over here.
Oh, I like that 4Runner, oh.
Yeah, that's a nice. That's two side by side.
Oh, ayan ang kanilang paligid. Mayroon na namang waterfall. Oh. Mayroon din dito. Ayan. Oh, ganda, di ba? Open sesame. Ang sesame open. Ayan, ito ang loob. So, dito kailangan natin magdawing at alisin natin ang kanilang sound kasi delikado. <laughs> So, nandito na kami sa loob. Maganda ang loob nila. Naaaliw ako at ang laki-laki ng dining nila nang dahil may upstairs pa ito. Pero ang pinili namin na doon kami uupo na makikita namin ang view nang dahil hindi nga kami taga rito. So, kailangan namin na masatisfied talaga kami na makikita namin ang kanilang view, the tets. So, ayan na nga, may ano na kami, may lamisa kami at wala, dumating na kaagad ang aming mga pagkain. May nakita akong rice. Of course, rice ang in-order ng Nanay Jenny, asparagus at saka yung shrimps. Kay Daddy Tim, hindi ko alam kung anong pangalan yan. Sosyales man yung pagkain na yan. May mga cream-cream pa. Kay Mateo ay french fries at saka chicken. So, ayan na po. Pareho kaming mga gutom dyan nang dahil kagagaling lang namin sa tubig. At pagkatapos niyan, babalik din kami sa tubig. So, ang in-order ko ay may asparagus. Masarap naman pala ang asparagus, no? So, manamis-namis ang lasa niya. Akala ko kasi hindi masarap, pero wala akong choice, kaya in-order ko na lang. Pero nasarapan ako, so next time bibili ako ng asparagus at iihawin ko. Masarap naman pala. Kaming lahat dyan ay gutom na gutom nang dahil nanggaling kami sa tubig, swimming. Pagkatapos nagugutom sa hapunan, kailangan namin kumain talaga ng masarap during dinner. Parang masarap ang aming tulog, nabusog ang ating tiyan, satisfied sa pagkain na aming kinakain. Kakaiba din ang mga buildings nila dito, oh. Ayan. Parang European style. Pero nandito tayo sa Amerika, ha? <laughs> Nandito tayo sa Tennessee. Medyo traffic. Ayan. Pero tapos na ang kumain, so okay lang, no? Pagkatapos nito, pupunta tayo sa tubig.